Yan.
Waka. Sarang.
Yan.
Nagpuskag.
Ganyan, binubuskag.
Ganyan ang pagpakalat ng seedling. Inilalabog.
Papunta sa harayo.
Papunta sa harayo.
Ayaw, di ma.
O yan, harayo na nga. So, haro-haloag.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Sa umaga paggising, ang lahat iisipin, kung saan may patanim, may masarap na pagkain. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Halina, halina mga kaliyag, tayo'y magsipag unat-unat, magpanibago tayo ng lakas para sa araw ng bukas, para sa araw ng bukas.
Da guys, tikahuman dayon, maglaksi gud.
Wow!
Tabas-tabas. Yan, kaupat na ito kakahon. Yan na lang adlaw. Last one na ining uh, batang
Paano masabi?
to be filled with seed. Seedlings. So, adan adi namon mga manaranom. R O T C.
Matuto.
So, di guys, naglilimpyo para tanuman na. So, ang tawag ito, didi am pagsurod o pagplantsa na kay may dana kanan saging para maging mahami siya.
At yun na nga guys, malinis na siya. Pwede nang taniman ng palay. So ito yung nataniman namin ngayong hapon, isang batang. Tapos kanina umaga, yung tatlo. Yun sa taas. Snack muna kasi hapon na. For today's accomplishments, yan, lima ka kahon ang amon na tanuman. One, two, three, four, and five. So yun guys, ang ginawa namin ngayong araw. Nagtanim, nagtanim ng palay.